Ito guys, hinakot na yung mga award. Lahat ng medals nasa kanya na. Biruin mo, 21 medals. Hakot award talaga. Sana naman yung mga classmate mo, tinirhan mo, di ba? Kahit isa lang. Most friendship. Ganun. Pero, syempre, kaya naman natanggap niya yung 21 medals na yan dahil nagsipag at nagsumikap talaga siya sa kanyang pag-aaral. Deserve niya yan. At deserve din lahat ng ating mga anak na mabigyan ng medals dahil pinagsusumikapan din naman nila ang kanilang mga pag-aaral at nagsisipag din talaga sila. Kahit naman na ribbon or award man yan or certificate, laking bagay na rin yan para sa ating mga anak na araw-araw pumapasok sa eskwela. At bilang parent, syempre proud din tayo sa tagumpay ng ating mga anak dahil alam natin na ginawa natin lahat para sumuporta sa kanila. Pero syempre, wag natin i-insist sa mga bata na madali lang makuha yung medal na yan. Pwede tayong bumili sa department store dahil mura lang yan para i-build up sila. Sana hindi ganun ang mindset na itanim natin sa ating mga anak dahil ang medalya, hindi yan madaling makuha. Sa likod ng medalya na ating natatanggap ay sa likod nun. At ang kwento na yon ay ang ating pagsusumikap at pagtitiis sa ating pag-aaral.